Mga katawhang Surigaonon, paminawa ang pahimangno gikan sa kagamhanan ng lalawigan sa Surigao del Norte ubos sa liderato ni Provincial Governor Lyndon Barbers Jari ang Tsunami Alert. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, kon PHIVOLCS, nagpagawas ng tsunami advisory human sa magnitude 8.7 na linog sa nahitabo sa East Coast ng Kamchatka, Russia. Base sa updates sa seismic data ng linog sa nan tsunami wave modeling gikan sa Pacific Tsunami Warning Center, posible na makaeksperyensya ang mga baybayon ng Pilipinas na nag-atubang sa Pacific Ocean ng mga bayod sa tsunami sa ubos sa 1 ka metros ang kataas. Ang una na mga bayod sa tsunami taglauman na moabot sa oras tali na sa alauna 20 ang takna sa hapon hangtod sa alas 2:40 ang takna sa hapon kuman na adlaw, Hulyo 30, tuig 2025. Palihog hinumdumi, dili ang una na bayod ang labing dako sanan posible na magpadadyon paan mga bayod suyod sa pipila ka oras. Mao kini ang mga rekomendasyon ug aksyon. Ang tanang munisipal sa Nan City Disaster Risk Reduction and Management Office nan probinsya sa Surigao del Norte taglauman namuhimo sa angay na mga lakang sana na magbantay sa pagdadyaw sa sitwasyon. Ang publiko gipasidan-an pag-ayo na likay sa baybayon sanan mga daplin sa dagat. Adyaw pagduol sa baybayon para tan-awon ang mga bayod. Pagpabilin na alerto sa nan huyata ang mga abiso gikan sa opisyal na mga ahensya ng gobyerno. Ang Provincial DRRM Operation Center nagpadayon sa pagbantay sa sitwasyon sa nan koordinasyon sa PHIVOLCS, OCD, sa nan iban pa na mga ahensya para masiguro ang sakto na paghatod ng impormasyon sa mga angay na tubag. Amo ini ang paybayon ni Provincial Governor Lyndon Barbers dinhi sa atong probinsya sa Surigao del Norte para dili kita mahimutang sa kadelikado. Gikan diri sa Kapitolyo, ini si Marek Nurse Marcon Sim Vlogs, Mario Conales Morlan, mulaong salamat, maradyo na adlaw natong tanan.